ten red flags sa lalaki na dapat mong iwasan. Besh, may tanong ako. Mahal ka nga ba niya? O ginagamit ka lang niya? Kasi minsan kahit may nararamdaman tayo, kahit may kilig, may mga senyales na dapat nating pansinin. Sa video na to, pag-uusapan natin ang ten red flags sa isang lalaki na dapat mong iwasan kung ayaw mong masaktan, maloko o mauwi sa relasyon na ikaw lang ang talo. Real talk tayo ngayon, girl. Kwentuhan lang, parang nagchichikahan lang tayo sa kwarto habang kumakain ng chips. Ready ka na ba? Let's go! Red flag number one, hindi marunong mag-sorry. Yung tipong kahit siya na ang mali, ikaw pa rin ang magsusorry. Ikaw kasi eh, kaya ako nagalit. Gaslighting one oh one. Besh, kung hindi siya marunong umamin ng pagkakamali, hindi siya mature enough for a relationship. Anong dapat mong gawin? Observe. Kung sa maliit na bagay hindi niya kayang mag-sorry, paano pa sa malalaking problema? Red flag number two, laging may tinatago. Yung cellphone niya parang Fort Knox. Hindi mo pwedeng hawakan. Lagi siyang nag-alt-tab pag papalapit ka. Private K O two. Pero kayo na, di ba? Kung wala kang ginagawang masama, bakit parang secret agent ang galawan? Anong dapat mong gawin? Trust is key. Kung may gut feel ka na may tinatago, huwag mong i-ignore. Red flag number three, binababa ang pagkatao mo. Wala kang alam. Buti pa si ex, mas magaling sa'yo. Yung tipong parang joke pero ang sakit. Ginagawang biro ang panlalait pero lagi kang naiiyak pagkatapos. That's not love, girl. That's emotional abuse. Anong dapat mong gawin? Speak up. At kung hindi siya magbago, run. Red flag number four, madamot sa oras at effort. Ikaw na bahala. Busy ako eh. Laging ikaw ang nag-a-adjust. Ikaw ang lumalapit. Siya? Deadma. Girl, love makes time. Pag gusto ka niya, gagawa siya ng paraan. Hindi dahilan. Anong dapat mong gawin? Stop making excuses for him. Deserve mong mahalin ng buong buo, hindi part-time lang. Red flag number five. Gusto ka lang kapag convenient sa kanya. Yung nagpaparamdam lang pag may kailangan, pag bored, or pag wala ng ibang kausap. Pag ikaw ang may kailangan, ghost mode. Hindi ka relief goods. Hindi ka panglungkot lang. Anong dapat mong gawin? Know your worth. Hindi mo trabaho punan ang kakulangan ng isang lalaking hindi ka kayang alagaan. Red flag number six, ayaw ng commitment pero ayaw kang bitawan. Gusto kita pero ayoko muna ng label. Gusto ka niyang i-treat na girlfriend pero ayaw niya ng responsibilidad. Gusto lang niya yung benefits, hindi yung commitment. Girl, hindi ka trial version. Anong dapat mong gawin? Ask yourself, worth it ba maghintay sa someday na wala namang kasiguraduhan? Red flag number seven, may anger issues. Konting bagay, init agad ng ulo. Puro sigaw. Puro paninisi. Galit siya sa mundo, pero ikaw ang punching bag. Anong dapat mong gawin? That's not your burden. Hindi mo dapat tinatanggap ang galit na hindi naman ikaw ang dahilan. Red flag number eight, Gaslighter King. Hindi ko sinabi yan.
Guni-guni mo lang yan. Ikaw kasi masyado kang emotional. Yung ginagawa kang paranoid. Hindi ka na sure kung totoo ba ang nararamdaman mo o baka ikaw lang ang may problema. Gaslighting yan, bes. At delikado yan. Anong dapat mong gawin? Trust yourself. Pag paulit-ulit kang pinagdududahan ng sarili mo, it's time to walk away. Red flag number nine, hindi consistent. Minsan super sweet, minsan super cold. Isang araw, I love you. Kinabukasan, seen-zoned. Hindi ka ice cream, besh. Hindi ka pwedeng gusto ngayon tapos bukas hindi na. Anong dapat mong gawin? Look for someone who's steady. Kahit hindi perfect, basta totoo at consistent. Yun ang mahalaga. Red flag number ten, pinaliliit ka, hindi pinalalago. Ayaw ka niyang suportahan sa pangarap mo. Pag gusto mong mag-aral, mag-business, or mag-level up, sayang lang oras mo dyan. Ayaw niyang mas maging successful ka sa kanya. Insecure siya sa growth mo. Girl, ang tunay na pagmamahal, cheerleader mo yan. Anong dapat mong gawin? Surround yourself with people who want to see you win, not those who keep you small. Bonus red flag, laging may hinihingi, lalo na pera. Pahiram naman. Wala akong pangbayad sa kuryente. Bigay mo na lang muna, babayaran ko. At paulit-ulit na lang. Walang bayad. Walang effort. Wala ring hiya. Girl, hindi ka bangko. Hindi ka GCash. Pag nagbibigay ka dahil gusto mo, okay. Pero pag obligado ka na at nararamdaman mong ginagamit ka lang, that's abuse. Anong dapat mong gawin? Mag-set ka ng boundary. At huwag kang mag-guilty sa pagtanggi. Kasi ang totoong lalaki, hindi ka hihingian, tutulungan ka pa nga. So besh, kung sa sampo o kahit isa lang sa red flags na to ay na-experience mo, hindi mo kailangang magtiis. Love should never make you question your worth. Dapat sa relasyon buo ka, hindi nauubos. Ikaw ang bida sa buhay mo. At deserve mong mahalin ng tama, totoo at buo. Kung nakarelate ka, comment ka sa baba. Baka makatulong pa ang story mo sa ibang kababaihan. And kung gusto mo pa ng ganitong real talk na kwentuhan, like, comment, share, at subscribe na sa UsapangBabae. Dito, hindi ka huhusgahan kasi alam ko ang feeling.